Good morning po mga kalaki, malamig na malamig na malamig po na umaga sa ating lahat mga kalaki. Gising na po, alas singko na po ng umaga. Kita nyo naman nakakomporter ako oh, kasi nga po napakaginaw po dito sa Baguio. Ayan po mga kalaki. At syempre, ngayon pong umaga, kung gising ka na katulad ko, abay, mamimigay na po tayo ng mga lucky numbers. Dapat gising na gising po yung diwa natin. Ano? Dapat naniniwala po tayo na may swerteng darating sa atin. Hanggat buhay tayo, may swerte mga kalaki. Okay, malay mo naman kami magbibigay sa iyo ng swerte ngayong umaga. Kaya tutok na rito sa aming vlog. At syempre po sa mga lucky followers natin dyan na nag-aabang ng mga lucky numbers, ito na po mga two-digit lucky numbers para po sa ating lahat. Ayan. At syempre po, tutukan niyo po kami lagi rito dahil tuwing umaga, namimigay po kami ng mga masuswerteng tips at mga codes sa mga two digits sa bawat bayan. Kaya kung handa ka na at kung gising ka na, halika na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, syempre sa mga two-digit lucky numbers natin na ibibigay ngayon, ano, sa mga masusugid nating mga uh, taga-subaybay. <clears throat> Ayan. Pero giniginaw ako, promise. Kaya nga nakakomporter ako. Yo. <laughs> Ayan po mga kalaki. Last day na po natin sa Baguio. Uuwi na po tayo. I love you, Baguio. Thank you very much po. Sana makabalik po uli kami rito. Ayan po mga kalaki. Good morning, good morning. Susulitin ko na rito mamaya. Mamaya magsushoot ako ng vlog sa mga iba-ibang lugar din. Ayan po, para sa inyo. At syempre, ito na po mga two-digit lucky numbers. Umpisahan po natin sa Taytay Rizal. one four, Cainta, seven twenty-two, San Mateo, twenty-one fourteen, Isabela, thirty-five twenty-nine, Tuguegarao, eight two, Roxas, thirteen twenty-one, Capiz, eighteen fifteen, Bohol, one twenty, Bulacan, two fourteen, Baguio, seven two, Bicol, nine fifteen, <clears throat> Batangas, eleven twenty-one, Bataan, eleven twenty-four, Butuan, thirty thirty-seven, Benguet, seven one, <clears throat> Iloilo, four nineteen, Leyte, seven twenty-three, <clears throat> ano ba yan? Samar, nine one, Parañaque, two twenty-four, Manila, five twenty-six. Ayan no, nagpapa-shoutout na naman no. Pasig, fifteen seven, San Juan, eight fourteen, Marikina, two twenty-seven, Tabuk, five two, Romblon, twenty twenty-three, Angono Rizal, eight nineteen, Montalban Rizal, twenty-two thirty-four, Antipolo, eleven tres, Quezon City, thirty-one thirty-six, Pampanga, six twenty-four, Pangasinan, twenty-two twenty-seven, La Union, nine thirty, Ilocos Sur, one fourteen, Ilocos Norte, five thirty-four, Nueva Ecija, twenty-one five, Nueva Vizcaya, eight Gs, Masbate, twenty-four thirty, Cebu, twelve fifteen, Aklan, nineteen thirty-one, Aurora, twenty thirty-two, Laguna, eleven dos, Olongapo, five thirty-four, Davao, twenty-three thirty-seven, Tarlac, five fourteen, Quirino, twenty-six twenty-nine, Bacolod, four eight. Ayan mga kalaki, puputulin muna natin sa Bacolod para po sa masusugid natin mga followers dyan na nakatutok po araw-araw po dito po sa vlog natin mga kalaki ha. Ah, dapat po nakapollow po kayo sa legit na account para may mga lucky numbers po na dumadaan sa Facebook nyo araw-araw. Hanapin po sa Facebook nyo ang Red Parunquin na meron pong four, ah, three hundred seventeen thousand followers. Check kami po yan. May second account po tayo, Red Parunquin din, na naka-yellow t-shirt ako na may picture namin ni Lola Carmen na may fifty thousand followers at Aris Gatchalian. At syempre po meron tayong YouTube. Ang YouTube po natin, Red Parunquin po, na may sixteen thousand five hundred followers. At syempre TikTok. Meron pa tayong TikTok, four hundred twenty-three thousand followers, Red Parunquin din po. Ayan yung mga legit na account natin sa social media. Pwede kayo dyan mag-request, humingi ng lucky numbers. Pag nakita ko po kayo ay naka-follow, naka-follow at tas comment ng comment, share ng share ng video at nag-heart, automatic po may lucky numbers ka sa akin. Check mo yung spam message mo. Ayan. Tandaan niyo po ang lucky numbers namin, libre, wala po itong bayad. Private consultation po ang may membership fee at good for three months naman po kami magbibigay sa iyo ng mga lucky numbers na tatayaan mo. Di ba wala itong pilitan? Kaya sa mga sasali, make sure na makakausap nyo ako bago kayo magpa-register para legit na legit ang kausap mo ako at hindi ibang tao. Subok na po ang mga lucky numbers namin. Nagsimula po tayo last year, ayan po hanggang sa private consultation, ang dami pong nanalo. Marami namang hindi rin nananalo, hindi tayo nagsisinungaling dyan. Pero ginagawa natin ang paraan, naglalabas tayo ng mga lucky numbers na mga gaganda at ibinibigay natin sa inyong lahat. Kaya mga kalaki, tutok po at three days po bago natin palitan ang mga lucky numbers namin. Good luck, ito na po ang two-digit lucky numbers. Tuloy-tuloy natin sa Taguig. sais, Gis, Mindoro, nuwebe, twenty-one, Marinduque, tres, twenty-three, Caloocan, twenty-six, nineteen, Muntinlupa, thirty-four, thirty-four yun ah, Palawan, eleven, thirty-one, Zambales, nine, twenty-eight, at Apayao, six thirty-five. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga lucky numbers. Takbo na sa mga suki nyong outlet kahit giniginaw ko ngayong alas singko ng madaling araw mamaya. Ang ginaw talaga. Tapos hindi ako makapag, nung uminom ako ng tubig, ang lamig. At syempre po mga kalaki, uh, sa mga nais po na i-rumble ang lucky numbers namin, pwede po. two digit, three digit, four digit, okay po yan i-rumble mga kalaki. Okay, at syempre ito na po paborito ng lahat, ang shout out time. Shout out po tayo sa, ano to? San Mateo Rizal. Uy, hello po sa mga taga San Mateo Rizal, sa pamilya Balangge. Ayan po, pamilya Balangge po sa San Mateo Rizal. Shout out, shout out po sa inyo. Maraming salamat po sa panonood, sa walang sawang panonood sa amin. At syempre po mga kalaki, sa mga, ayan po, sa mga fisherman ng Bohol. Uy, hello po sa inyo mga fisherman ng Bohol. Maraming salamat po sa mga walang sawang panonood niyo po sa amin. Bohol, ipapanalo kita Bohol. Promise ko yan Bohol. Ipapanalo kita. So good luck mga kalaki. Lahat po tayo suswertehin dito. Claim it, claim it mga kalaki. Good luck.